My Amazon.
Nee, das ist mein.
My. Oh, it's here. Not all?
Nee.
Why?
Ah, dati, dito rin ako nagtatrabaho sa warehouse, ah, sa I D Logistics at yan ang ginagawa namin.
Oh, I want to try it.
Yan, Amazon, nagbab kung sa packing ka, minsan sa packing ako.
I want to try.
Um, yan, ah, i-check ko muna yung, um, items niya, yung code, i-scan ko yan, then, ah, kuha ako sa mga, kasi lahat bawat items may mga designated boxes yan, i-scan mo, and then yan, ilalagay mo na sa box.
Oh. One, two, three, four. Oh,
Tapos sa amin, sa Poland, ah, lagyan namin ng extra paper sa loob ng mga boxes bago ilagay yan.
very soft.
Ay, bago isarado ang box. Tapos dapat yung mga S M sticker o yung, yung parang packing tape, dapat nakaayos talaga yan sa pag nagsara ka na ng boxes. Para ano, maganda talaga yung resulta.
May isa pa. Ano kaya to?
Tapos yun, pag nasa picking ka naman, pupunta ka doon sa, sa mga shelves, tapos yun, hahanapin mo asaan yung items, anong order ng customer, tapos i-scan mo yun, ilagay mo sa tray, trolley.
Try this. I will try this one now. What is this?
Ah, ang napakahirap na trabaho. <laughs> Mahirap lalo na pag, uh, nasa ano ka, picking, pero mas, mas maganda sa picking kasi hindi nakakaantok.
Oh, ano to? Ah, yung leggings.
Kasi sa packing nakakaantok.
Wala isang dress. Tatlo yung dress na order ko.
Tapos yun, ngayon, customer na, <laughs> customer na. Kaya ang, ang ganda, ang ganda rin yung magtatrabaho ka sa ano, eh, sa mga warehouse.
Ang ganda.
Tapos yan, maranasan mo anong ginagawa nila sa loob.
Love it.
Ang ganda.
Tama lang yung size.
Minsan mga na, na napipick ko mga damit. At, ah, maganda pag nasa, pag ma, ang mapunta sa'yo is mga damit kasi magaan lang. Pag napunta ka doon sa mga vacuum, ang bibigat. Tapos yung mga gamit sa kusina ang bibigat.